Hello sa Usapang Positibo at sa lahat ng taga-subaybay ninyo. Natutuwa ako na may mga advocacy tulad nito, lalo ngayong may pandemya. Kailangan natin yung mga ganitong espasyo na hindi lang positive vibes, kundi positive change ang dala. Balita ko nga, nakatulong na kayong magbahagi ng PPEs at nakapagsagawa na rin ng free online mental health consultation. At ngayon, sumusuporta naman kayo sa mga estudyante na nag-online class. Saludo ako sa inyong lahat. Patunay kayo na bitbit natin ang isa't isa, na mas matatag tayo kung sama-sama, na kahit ano kaya nating abutin, basta nagtutulungan, basta nagbabayanihan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo at mabuhay kayong lahat.